Around 7 o'clock na ng umaga ngayon. Masama ang panahon dito sa Al Ain. Ayan, nagka-hailstorm. Ayan o, may mga butil-butil na mga ano. Oh, nandoon din, mga puti-puti. May hailstorm kaninang alas 5:30 ata yun. Nagising kami lahat kasi grabe ang lakas ng ulan, tsaka grabe yung hailstorm. Oh, tingnan nyo, oh. Hailstorm.
You are not here in 2013.
Grabe, oh, hanggang gabi daw to eh, mga alas 6. Yung ganitong panahon dito sa Al Ain, mag alas 6 ng gabi. So, hanggang mamaya pa ito.